Pangalawa, we must endure with hope. Magtitiis tayo na merong pag-asa sa hinaharap. Nakakaramdam ka na ba na gusto mo nang sumuko? Sinabi mo ba kay Lord na, Lord, ang Christian life pala, masyadong mahirap para sa akin. Ang hirap sundin ng mga inuutos mo. Tapos marami pang umuusig sa akin. Hindi ko na kaya magtiis. Maaring iniisip mo, naku, hindi ako yan. Alam mo kaibigan, kung sinasabi mo na hindi mahirap ang buhay Kristyano, ay bago ka pa lang sa pananampalataya. Or pwedeng ikaw ang isang Kristyano na punong-puno ng pride. Ayaw mo aminin na nahihirapan ka. Alam mo ako, last week lang inisip ko mag-give up. Kasi sabi ko, Lord, Saturday na, hindi pa ako tapos sa message, ang hirap. Sabi ko kay Lord, ang hirap kasi lahat ng ginagawa ko hindi natural sa akin. Ako ay introvert. Hanggat maaari, ayoko na may kausap. Hindi ako magaling magsalita. Meron akong brain fog at makakalimutin ako. Hindi din ako magaling gumawa ng outline. Kaya matagal ako gumawa ng message. At dahil lahat ng ginagawa ko ay struggle, naku, parang ang hirap-hirap para sa akin. At minsan gusto ko na mag-give up. Buti na lang palaging pinapaalala sa akin ng Diyos na yung grace niya ay sapat para sa akin. Pinaalala niya sa akin na kapag ako'y mahina, ako ay mas lalong malakas. Yung lakas ko ay galing sa Kanya. Pinaalala niya sa akin na tatapusin niya ako kung ano yung inumpisahan niya sa akin at walang makakapigil nito. Sabi sa Filipos 1:6, natitiyak kong ang mabuting gawang pinasimulan sa inyo ng Diyos ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ni Hesukristo. Kaibigan, sisiguraduhin ng Diyos na kung anuman yung inumpisahan niyang pagbabago sa iyo, kung anuman yung inumpisahan niyang plano para sa iyo, tatapusin niya yan. At gagawin niya ang lahat para matupad mo ito, kasama na ang pagpo-provide niya din ng lahat ng kailangan mo. Sisiguraduhin niya na palalakasin ka niya sa tuwing nangihina ka. Naalala ko si Jeremiah, dumaing din siya sa Diyos. Sabi sa Jeremiah 20:7-8, Yahweh, ako'y iyong hinikayat at naniwala naman ako. Higit ka malakas kaysa sa akin, kaya ikaw ay nagwagi. Pinagkatuwaan ako ng lahat at maghapon nila akong pinagtawanan. Tuwing ako'y magsasalita at sisigaw ng karahasan, pagkawasak, pinagtatawanan nila ako't hinahamak, sapagkat ipinapahayag ko ang iyong salita. Parang sinasabi dito sa talata na umiiyak si Jeremiah sa Diyos. Parang sinasabi niya, Lord, sinabi mo sa akin na sumunod ako sa iyo. Naniwala naman ako. Pero bakit di mo sinabi? Hindi ko inaasahan na ganito pala yung Christian life. Palagi akong pagtatawanan. Binabahagi ko ang iyong salita pero inaalipusta nila ako at hinahamak. Lord, sinusunod ko lahat, pati yung buhay ko ay ginagawa ko matuwid sa paningin mo at sa paningin ng lahat. Nag-preach ako ng iyong salita pero walang nangyari. Walang tumanggap sa salita mo. Walang taong naging disciple mo. At sa kabaliktaran pa nga ay pinagtawanan ako at kinukutya.
Na-realize ko na sa panahon natin ngayon, marami ding alagad ng Panginoong Hesus ang sumuko sa Diyos. Marami sa kanila hindi mo na makikita sa church. Maaring ikaw, kaibigan, ay sumuko na rin sa pagbabasa ng Bible. Hindi na rin nananalangin o nawala na yung dating sigla. At ngayon ay maaring ginawa mo na lang itong obligasyon. Naisip mo, ang hirap naman maging Kristyano. Kailangan maging maingat ako sa lakad ko. Kaya tuloy, iniisip mo na tumigil na lang sa pagiging good example sa ibang tao. Parang iniisip mo, wala namang nangyayari. Di din naman sila lumalapit sa Diyos, kaya siguro naman pwede na ako mag-compromise ngayon. O kaya naman maaaring sinukuan mo na ang pagbabahagi ng mabuting balita. At maaaring ikaw din, kaibigan, ay nag-iisip-isip na tumigil na sa paghahanap at pagkilala sa Diyos. O kaya tumigil na sa paglilingkod sa Kanya kasi naapektuhan ang time mo sa trabaho at iba pang bagay at feeling mo hindi ito convenient para sa iyo. O kaya ikaw yung taong sumusubok gawin ng isang bagay para sa Diyos. Ginawa mo ito for 1 month, 2 months, 6 months, tapos walang nangyari. Pinanghinaan ka na agad ng loob at gusto mo na sumuko. Kaibigan, balik ka sa krus. Alalahanin mo ang ginawa ng Panginoong Hesus para sa iyo. Alalahanin mo yung disappointment din niya sa atin na mga makasalanan na tao. Pero hindi ito naging dahilan para sukuan niya tayo. Kaya huwag kang susuko para sa Diyos. Na-realize ko na kung nangyari ang panghihina kay Jeremiah, ay maaari din itong mangyari sa atin. Kaya kung gusto natin mag-respond ng tama sa grace ng Diyos, ay magtitiis tayo. Ipapaalala natin sa ating sarili na meron tayong hope sa future. Na-realize ko maraming reward ang hinanda ng Diyos para sa mga alagad niya na mag-overcome sa mga trials dito sa lupa. Ano-ano yung mga yon? Tingnan natin ng mabilis. Una, bibigyan ka niya ng karapatang kumain sa Tree of Life. Sabi sa Pahayag 2:7, ang lahat ng mga may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Sa magtatagumpay ay ibibigay ko ang karapatang kumain ng bunga ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. Pangalawa, hindi ka masasaktan na ikalawang kamatayan. Sabi sa Pahayag 2:11, ang lahat na may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay hindi masasaktan ng pangalawang kamatayan. And then pangatlo, bibigyan ka niya ng tinapay na galing sa langit at puting bato. Sabi sa Pahayag 2:17, ang lahat na may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay bibigyan ko ng nakatagong pagkain. Bibigyan ko rin siya ng batong puti na kinasusulatan ng isang bagong pangalan na walang sino mang nakakaalam maliban sa tatanggap nyon. Ang ibig sabihin, kahit tiniis nila na hindi mag-participate sa pagkain na hinahandog sa mga Diyos-Diyosan, ay bibigyan naman sila ng Diyos ng tunay na pagkain.
na galing sa Diyos. At hindi lang yon, bibigyan pa sila ng puting bato nung araw. Ang mga atleta, binibigyan nito, nilalagay yung mga pangalan nila dito. Ito yung kanilang ticket para makapasok sa awarding celebration. Parang sinasabi ng Diyos na ikaw ay gagantimpalaan niya at hindi mawawalan ng saysay ang iyong paghihirap. Pang-apat, pamamahalain ka ng mga bansa ng Diyos. Sabi sa Pahayag 2:26, sa magtatagumpay at tutupad ng pinapagawa ko hanggang wakas, ibibigay ko sa kanya ang pamamahala sa mga bansa. Panglima, ikaw ay dadamitan ng puti at hindi kahit kailanman tatanggalin sa aklat ng buhay. Sabi din sa Pahayag 3:5, ang magtatagumpay ay dadamitan ng puti at hindi ko kailanman buburahin sa aklat ng buhay ang kanyang pangalan. Kikilalanin ko siya sa harap ng aking ama at ng kanyang mga anghel. Pang-anim, gagawin kang haligi ng templo ng Diyos at isusulat niya sa iyo ang kanyang pangalan. Sabi sa Pahayag 3:12, ang magtatagumpay ay gagawin kong isang haligi sa templo ng aking Diyos at hinding-hindi na siya lalabas doon. Isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng kanyang lungsod. Ito ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa langit, buhat sa aking Diyos. Isusulat ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan. At ang pangpito, ikaw ay pauupuin katabi ng Panginoong Hesus sa kanyang trono. Sabi sa Pahayag 3:21, ang magtatagumpay ay bibigyan ko ng karapatang umupo na katabi ko sa aking trono. Tulad ko na nagtagumpay at nakaupo ngayon katabi ng aking Ama sa kanyang trono. Wow! Napakaraming reward ang matatanggap ng isang taong nagpatuloy sa paghahanap sa Diyos. Nagpatuloy na kilalanin at palaguin yung kanyang pagmamahal sa Diyos. Nagpatuloy na maglingkod para sa kanyang kaharian kahit anong mangyari. At ito ay naintindihan ni Jeremiah. Alam niya sa puso niya kung ano ang mga pangako ng Diyos na galing sa kanyang salita. Sabi sa Jeremiah 29, ngunit kung sasabihin kong kalilimutan ko na si Yahweh at hindi na ako magsasalita para sa kanyang pangalan, para namang apoy na naglalagablab sa aking kalooban ang iyong mga salita. Apoy na nakakulong sa aking mga buto. Sinikap kong tiisin ito, ngunit hindi ko na kayang pigilan pa. Sabi sa talata ay nais ni Jeremiah na mag-quit na o sumuko sa ginagawa niyang pamamahayag ng salita ng Diyos. At hindi lang yon, sabi niya kakalimutan na din niya ang Diyos. Kaya lang, ito yung problema, sabi niya, hindi niya kaya. Bakit? Kasi ang ministry niya ay may kinalaman sa salita ng Diyos. Kaibigan, wala nang mas makapangyarihang ministry o trabaho ang hihigit pa sa kapangyarihan ng salita ng Diyos na ibabahagi mo. Bakit?
Kasi kaya nitong magbago at magligtas ng tao. Wala itong katumbas na pera o kayamanan dito sa lupa. Naalala ko sabi ni Pablo sa mga taga-Roma 1:16, hindi ko ikinahihiya ang magandang balita sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa mga Hudyo at gayon din sa mga Griego. Kaibigan, para kay Pablo ay walang makakapigil sa kanya para ibahagi ang mabuting balita. Bakit? Dahil ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa ikaliligtas ng tao. At si Jeremiah, alam niya na hindi siya pwedeng tumigil sa ministry na ito. Kaya tanungin mo ito sa sarili kung alam mo na may kapangyarihan ng salita ng Diyos, ang gospel na makapagligtas ng tao, ay gaano ka kadesidido, gaano ka kapassionate na magbahagi ng mabuting balita sa iba. Alam mo, si Jeremiah, alam niya na hindi siya pwedeng tumigil sa ministry na ito. Pangalawa, ang salita ng Diyos naglalagablab sa kanyang puso. Hindi niya ito kayang tiisin. Narealize ko ang salita ng Diyos ay buhay at nangungusap sa atin sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Ito ang mag-uudyok sa atin para gawin ang tama. Ito ang magsasabi sa atin para bumalik tayo sa Diyos at huwag sumuko. Kaya lang ang problema ay kapag hindi natin pinupuno yung ating isip at puso ng salita ng Diyos, ay madali tayong makalimot sa ginawa ng Diyos para sa atin. Madali tayong makalimot sa mga pangako niya sa atin. Madali tayong makalimot na mabuti ang Diyos at ipinaranas niya sa atin yung kanyang grace. Pero si Jeremiah, hindi. Ang susi ng tagumpay niya para magpatuloy ay yung salita ng Diyos na nasa kanya na nag-aalab sa puso niya. Hindi niya ito kayang pigilin. Pwede niya subukan na hindi ito pansinin. Pero pabigat ito ng pabigat araw-araw habang tumatanggi siya na sundin ito. Kaibigan, nasubukan mo na ba na magkaroon ng ganitong burden na sobrang bigat at dumating yung time na sinabi mo, okay po Lord, kakausapin ko na po yung taong naka-offend sa akin. Susunod po ako, kahit mapahiya po ako, okay lang. Basta ang goal ko, madala ko po siya sa iyo. Maipakita ko po sa kanya ay kung paano ka magmahal ng walang kondisyon. Okay po Lord, susunod po ako sa direksyon na sinasabi nyo sa akin sa ministry na ito kasi ito po ang sinasabi nyo sa inyong salita. Kaibigan, kung gusto mong magtagumpay sa trials ng buhay, punuin mo ang iyong isip at puso ng salita ng Diyos. Si Jeremiah ay kagaya din natin na totoong tao. Ang ibig ko sabihin, kagaya natin na meron din siyang struggle. Alam mo, ako din minsan nakakaramdam na parang may kulang sa akin bilang leader. Pag may nababalitaan ako na leader na hindi nagpapatuloy, ay iniisip ko na mali yata ang paraan ng aking pag-lead.
Dapat nag-guide ko ang aming mga leaders kasi hindi sila natututong mag-endure. At ito'y kasalanan ko. Pero by God's grace, dahil sa ang kanyang salita ay nasa puso ko, ay sinasabi niya sa akin na may mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. At ito'y dapat ko lang ipagkatiwala sa kanya at hindi ako mag-give up. At yung mga bagay na kontrolado ko, ay yun dapat yung aking focus, yun dapat yung aking concern. Halimbawa, ang pagsunod sa pinapagawa niya, sa pagbabahagi ng kanyang mensahe, ay kaya kong kontrolin. At dito ako dapat mag-focus. At yun namang magiging resulta nito, hindi ko yun kontrolado. At ang kailangan ko lang gawin ay ipaubaya sa kanya. May isang kabayo, nahulog siya sa isang balon. Iyak nang iyak yung kabayo dahil sa maraming oras. Hindi siya maialis ng kanyang amo mula sa balon. Hanggang sa nagdesisyon yung magsasaka na, total mahina na at matanda na ang aking kabayo, tatabunan ko na lang siya. Hindi na worth it para iligtas ko pa siya. Tinawag ng magsasaka yung mga kapitbahay nila. Nagpatulong na tabunan na lang ng lupa yung kabayo niya. At nung nag-umpisang lumagpak yung mga lupa sa likod ng kabayo, ay talagang lalong nagwala ito at natakot kasi alam niya na ang gustong gawin sa kanya ng kanyang amo ay ilibing siya ng buhay. Pero habang lumalagpak yung lupa sa likod niya, winasiwas niya lang ito at paglagpak sa lupa ay kanya naman itong tinapakan. Kaya nanahimik lang yung kabayo, inantay niya lang dumating nang dumating sa kanya yung mga lupa. At sa tuwing bumabagsak ang lupa sa likod niya, winawasiwas niya lang ito. At pag bumagsak sa kanyang paanan, ay tutungtungan niya lang ito hanggang sa nagulat yung mga nagtatabon sa kanya ng lupa. Kasi nung malapit nang mapuno yung balon, ay nakita nila yung kabayo nandun sa ibabaw ng lupa at nakaakyat na siya ng tuluyan palabas sa balon. Alam mo, na-realize ko sa buhay natin, meron ding mga trials kagaya ng lupa na lalagpak sa likuran natin, nadadagan sa atin. Pero kaibigan, iwasiwas natin ito sa tulong at biyaya ng Diyos. At pagbagsak nito, gawin natin itong tungtungan. Gawin natin itong learning experience upang umangat tayo. Ang ibig sabihin sa bawat bagyo ng buhay ay mag-step up tayo sa tulong ng Diyos. Lalo tayong lalakas, lalo tayong mas magiging matatag. Sabi sa James 1:2-4, mga kapatid ko, ituring ninyong buong kagalakan kapag dumaranas kayo ng iba't ibang uri ng pagsubok. Nalalaman ninyo na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis. Ngunit hayaan ninyo ang pagtitiis ay magkaroon ng kanyang ganap na gawa upang kayo ay maging ganap at buo. Sa gayon, kayo ay maging ganap at lubos na walang anumang kakulangan.